Binigay sa akin, oh, mga lods, oh. Puro kutsara, walang tinidor. Ito yung pagkain ko ngayon. So, Jen, anong ulam mo? Daming pagkain ni Jen, oh.
Gulay. Isda.
Grabe.
Ito ang abangan ko. Kaningan maga.
Kanin. Sawsawan. Sawsawan. Manok. Chicken daw to, chicken.
Tinola.
Ito naman na tinola, guys. Pampakuan sa taglamig. Pampawala ng ginaw. Guys, pampawala ng ginaw.